All. So yun, ito yung gate na malaki. Kaya doon. Bagong araw, panibagong vlog. Good morning, good morning. Update tayo sa Marpi Market. Ah, dito sa Cubao. Ah, yun, abangan nyo naman ang biyaheng Masbate, ah, Manila to Masbate ko. Ah, sa sunod na mga sa sunod na mga araw, ah, abangan nyo. Ah, uwi naman tayo ng probinsya. So, mega mega love shout out sa kay boss. Ito si boss niyo. Boss. Yan, good morning.
Morning.
Yan. So, yun, nagpapasalamat ako sa aking solid supporters, sa mga silent viewers. Yun, at yan sa mga silent viewers naman, sana hindi huwag kayong huwag kayong mag, uh, ano ng ads, mag-skip ng ads. Tulong niyo na rin sa akin. Uh, supportahan niyo yung channel ni Bob Barako T V. Maraming maraming salamat at huwag na natin patagalin. Uh, update na tayo nito. Iikot tayo rito sa mga tinitinda. So maraming maraming salamat ulit. God bless. Let's G.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Oh, yan. Ah, loro. Tawag dito ay loro. Ito, ah, ayun, lapu-lapu yun eh. Tapos, samaral. Isdang bato. Ah, ito. Yan. Ah, ano yan? Ah, danggit. Ayun, ah, talakitok. Marami pa rito isda. Sariwa. Tahong. Bakit kaya ang tahong sa Masbate hindi na tumutubo? Ay tinatanim. Dito, ang dami ng tahong. Oh. Kaya may maputla na tahong at may may maano, may matabang tahong. Yung ibig sabihin, dilaw. Hindi siya maputla. At dito naman tayo, mayroong tinatawag na seaweeds. Ito seaweeds ito. Seaweeds. Lato, seaweeds. Yan, ah, limasag oh. Pampano. Mga dalagang bukid. Oh. Ayun, oh. Sariwa-sariwa mga isda. Sariwa.
Kadilis. Bangus. Bangus natin, ganun pa rin. Ito, paano kaya ito nakukuha? Wala ito sa Masbate ah. Pusit Kalawang itong tawag dito. Pusit Kalawang ang tawag dito sa Maynila. Ito yung tinatawag na daing. Wala nang tinik. Yun, dami nagtitinda ng karneng baboy. Chop chop lady. Chop chop ng ano, pang adobo yan. Pang restaurant yan.
Kaibigan ko dyan.
Ayun, kaibigan nila na si Ding.
Oh, Ding, ang bato, nasaan na? <laughs>
Nas
Peter Babayro.
Ah. <laughs> Hello, good morning. Hmm, palengke tayo, hindi muna ako bibili. Pass.
Anong bibili mo, sir?
Wala nga.
Hello.
Ah. Hello.
Bili na kayo.
Pili na kayo rito. Ayan, sa- Hello.
Ay, nagsasahog sa kangkong.
Hindi, meron na. Pumili. Walang tao. Kulang ang tao. Taba yan ah. So yun, ah, dito na tayo. At
Ay, hindi na. Pinapalay ko.
pauwi na tayo dito. Bango-bango ng bulaklak. Dito tayo dadaan sa ano, ah, tagal na tayo hindi dumaan dito sa pinakami na gate. Ah, dito, dito ako lalabas.
Ay, sila Lia? Hindi po.
So yun, ito yung gate na malaki. Kaya doon tayo lagi nag ano. So yun, pauwi na tayo. At yan, hanggang dito na lang. At abang-abang sa biyahe kong uh, Manila to Masbate, yung biyahe natin. Uh, uwi tayo ng uh, probinsya. So maraming maraming salamat at sana po nag-enjoy kayo. God bless. Bye-bye!
Yeah.